Viral ngayon ang picture ni Kim Chiu at ng anak ni Paulo Avelino na umano nga daw ay nagbobonding sa pasyalan. Ayon pa nga sa mga netizens na nakikita ay masasabing gustong-gusto siya ng anak ni Paulo Avelino. Ayon din kay Kim Chiu, bago pa man kaging sila ng aktor na si Paulo Avelino ay name-meet na daw niya talaga umano ang anak nito dahil minsan dinadala ito ni Paulo Avelino sa shooting nila. Madalas nga daw ay ito ang kausap ng aktres sa tuwing break nila sa pag-show shooting. Ayon pa nga sa mga nakakakita ay may pagkakataong nagdadala ang aktres ng laruan para sa anak ni Paulo Avelino. Minsan pa nga ay binibigyan din ito ng pagkain ni Kim Chiu sa tuwing nakain ang aktres. Ayon din kay Paulo Avelino ay isa din ito sa dahilan kung bakit nagustuhan niya si Kim Chiu dahil napakalapit ng puso nito sa kanyang mga anak. Dahil noon pa man ay wala daw itong ibang hinihiling kundi magkaroon ng ina na magmamahal at tatanggap ng buo sa kanyang anak na siya namang nakita niya kay Kim Chiu. Nakwento din ni Paulo Avelino na bukang bibig daw si Kim Chiu palagi ng kanyang anak na lalaki, bagamat malalaki na't may isip na ang anak niya ay sobra siyang natuwa nang tinanggap ng mga ito si Kim Chiu ng walang pag-aalinlangan.